Grabe ang dumi ng ano, 27. Daming lumilitaw. Wala, wala stick talaga. Umpisa natin ilang banlaw kaya to para mawala ang dumi. Isa. Ito ang 27 mga kabiyahidor na binili natin dito sa Cebu. Oh, binibenta nila ng 27. Oh, pangalawa, marumi pa rin. Baho pa. Makain ba kaya itong ano na to? Klaseng nangingitim na. Talaga naman itong gobyerno, oh. Nagbibenta nga sila ng 27 pero napaka dumi naman. Baho. Daming lumilitaw nga mga sapat-sapat, ano ba yan? Grabe. Pantatlo ko na tong ano, banlaw sa bigas nila, oh. Nagyelo-yelo pa. Wala stick talaga tong 27 pesos. Wala. Ito ang bininta dito sa Cebu nga ano, 27. Panglimang banlaw. Tingnan niyo, oh. Ano pa? Grabe naman, oh. Hindi mo wala talaga ano. Pag ganito kabiyahidor ang ginagawa ng namumuno sa atin, pinapakain lang tayo ng ganitong klaseng bigas. 27 nga, pero pang-anim ko na itong banlaw, hindi pa rin matanggal yung mga dumi. Wala stick. Walang katong video ha. Sus, grabe naman to. Wala talaga.
Sus. Ito ba ang 27 ninyo? 27, 27 ang kilo? Wala. Tayo lang niloko nitong gobyerno na to.